Magandang araw sa inyong lahat. <laughs> Ako nga po pala si Ken Cyrus Oliver L. Alcordo. At ngayon ay kasama ko ang aking mga kaibigan. Kami ay narito ngayon sa Tipsy Butter at kumakain ng mga pandesal <laughs> o dessert. <clears throat> Ah, ngayon ay meron akong mga katanungang sasagutin hinggil sa pakikipagkomunikasyon. Ang unang katanungan, ano ang, ano ang natutunan mo tungkol sa paraan mo ng pakikipagkomunikasyon? Ang aking natutunan kapag ako'y nakikipagkomunikasyon sa ibang tao ay ako'y nakikipag eye contact at ako ay tumatango kapag <laughs> ako'y nagsasalita. Nagpapahiwatig na ako'y ah, nakikinig ng maayos sa nagsasalita at ako ay mayroong naiintindihan. Iyon ang aking mga ah, natutunan sa aking paraan ng pakikipagkomunikasyon. Huling katanungan, ano ang epekto ng maayos na pakikipagkomunikasyon sa pakikipag-ugnayan mo sa kapwa? Ang epekto ng maayos na pakikipagkomunikasyon sa kapwa ay mas mapapabuti ang iyong um, imahe or image sa kanya o sa iyong kausap. At kapag naman kaibigan ang iyong kausap o kaibigan, ah, magulang, o kahit sa iyong jowa, kung mayroon kang jowa, mas mapapatibay ang inyong, ang inyong relasyon dahil sa epekto, uh, dahil sa magandang epekto ng ah, magandang pakikitungo sa pagsasalita o pakikipagkomunikasyon. Huling katanungan. <laughs> Ano ang mga gawing aking napansin kapag ako'y nakikipagkomunikasyon, ang mga negative na gawi, at ano ang aking mga dapat aksyonan or i-action dito upang mapaganda ko ang mga aking mga kamaliang gawi? Ang, dala, mayroon na akong dalawang napapansin kapag ako'y nagka, nakikipag-usap o nagsasalita. Una ay, ako ay napakabilis na magsalita. Dahil sa aking ah, gawing iyon, ay magka, nagkakaroon kami ng miscommunication at misunderstanding. Hindi na hindi naiintindihan ng aking kausap ang aking ibig na ipinaparating o sinasabi, at mayroon ding ah, instances na hindi siya hindi niya ako ah, lubusang ah, pinapakinggan o binibigyang pansin. Ang pangalawang aking gaw- ah, gawing aking napansin kapag ako'y nakikipagsalita ay madali lang akong madistract kapag may mayroong tatawag lang akin ng aking pangalan at ako'y lilingon. Pagbalik ko sa aking kausap ay nawawala na ako sa aking konteksto o topic na sinasabi sa kanya. At yun ang mga bagay na aking kailangan o pagbigyang pansin upang ako bilang tao ay maging isang maga- magaling na communicator. At yon lamang, maraming salamat. And I thank you!